Linmo, ikaw talagang Heavenly Doctor? Si Linmo ba talagang Heavenly Doctor? Sinira ko ang engagement namin. Hindi ako makapaniwalang binaliwala ko lang ito. Pinaglagpas ng aming pamilya Zhou ang pagkakataong ito. Nagkamali ako dati pa.
Hindi ako makapaniwala. Kinalaban ko ang kamahalan. Hindi ako makapaniwala. Hindi ako naniniwala. Kinuha ko na ito sa'yo, ang Pure Young Physique. Paano ka naging Heavenly Doctor? Walang imposible. Simula nung araw na umalis ako sa pamilyang Lin, nangako akong sisiguraduhin ko na mapaparusahan ko ang pamilya Lin. Ngayon, magsisimula ako sa'yo.
Kamahalan, alang-alang sa dati nating ugnayan, na minsan na rin ako na-engage sa'yo. Kiusap, patawarin mo ako.
Kamahalan, nagkamali din ako. Hindi dapat kita minamaliit. Hindi dapat kita ginulo. Kasama si Miss Jiang, mangyaring iligtas ako sa oras na ito.
Kamahalan, alam ko nagkamali ako.
Paumanhin. Ito ay huli na. Security! Kalad ka rin sila palabas papuntang kamatayan.
Huwag, kamahalan! Huwag!
Wag! Wag! Ngayon, ikaw na naman ang kasunod. Mahal kong kapatid, alam kong nagkamali ako. Pakiusap, ginawa ko lang ang lahat ng ito para sa pamilya Lin. Gagawin ko ang lahat ng gusto mo. Lin Yishen, noon ay iniinom mo ang aking dugo. Noon ay sinira mo ang aking mga meridian. Naisip mo ba nakikita mo ang araw na ito? Ngayon, sa katunayan, kaya kong iligtas ang lahat. Ikaw lang ang dapat mamatay at ang pamilyang Lin sa likod mo. Huwag kang mag-alala, sasamahan ka nilang lahat. Sila ang magiging kasama mo sa kabilang buhay. Bakit ka naging Heavenly Doctor? Gaano ko kababa sa'yo? Sige. Kung ganun, kahit mamatay pa ako, uunahin kita! Sa harap ko, ang God of War Realm ay kaya kong gumawa ng isang galaw sa harap mo. Hindi. Maswerte ka lang. Sabi mo maswerte ako. Tatamaan kita ng suntok na ito. Wala akong pakialam sa pamilya mo. At ito naman, ang tatami sa'yo dahil wala akong pakialam sa pamilya mo. At tinamaan ka ng isang to para makuha mo ang gusto mo. Napunta na ako dito. Naabot ko ito ng hakbang-hakbang. Sinasabi mo sa akin ang swerte ko. Bilo!
Opo, kamahalan.
Makinig ka sa akin. Nagdiriwang ako ngayon. Ayaw ko makakita ng dugo. Ilabas mo siya at patayin. Dalhin ang kanyang bangkay sa pamilyang Lin sa Imperial City.
Masusunod, kamahalan. Linmo.
Jiang Zizi, pakasalan mo ako. Pakasalan mo siya! Pakasalan mo siya!
Ah, Linmo, hindi ko namalayan na ikaw na talaga ang makalangit na doktor. Paano ka naging technician?
Kung hindi ako naging physician, sana ko makakuha ng isang tulad mo na napakagandang asawa.
Kasal ka na pero hindi ka pa rin seryoso. Linmo, ang bunsong miyembro ng pamilyang Lin, namatay sa Jiangsheng. Susundan ka ba ng pamilyang Lin?
Yung pamilyang Lin, wala silang magagawa bukod. Kahit na hindi nila ako sundan, habulin ko pa rin sila. Kung ano man ang nangyari sa amin ni nanay, oras na para makaganti ako. Ito ang lordship na nalalaman ng lahat. Ito ay si Linmo, ay ginaya ang kanyang kamahalan. Dapat pinatay ko na siya. Dapat pinatay ko na yung batang yun. Kung hindi, hindi pa patay si Jin ngayon. Master, anong gagawin natin ngayon? Ngayong isa na siyang Heavenly Doctor, natatakot akong hindi na kami makalapit sa kanya. Walang kasamaan na iyaya ko si Zhu Xianzu, ang Chief Minister ng Dragon King Yang Jinglong, ang gobernador ng Nine Gates. Hihintayin natin ang oras ng libing ni Shen. Papatayin natin siya. Gusto ko siyang makilala. Kahit na sa piling ng kanyang kamahalan, langgam pa rin siya sa harap ng pamilyang Lin. Pero pupunta siya agad sa atin. Nasa atin ang ina niya. Akala mo hindi ka darating. Sige. Magpadala ka sa kanya ng ilang mga larawan sa ina niya. Ipadala mo sa batang yon. Opo, Master. Bilo, kumusta ang iyong investigasyon?
Kamahalan, ang pamilyang Lin ay magdaras ng isang engrandeng libing para kay Lin Yishen bukas. Lahat ng may kaugnayan sa pamilyang Lin ay naroon.
Ang pamilyang Lin?
At ang Zhu Tianzu, nagpapadala siya sa iyo ng imbitasyon at gusto kanya makita, kamahalan.
Sabihin mo sa kanya na wala akong oras. Sabihin sa kanya na bumalik siya kung saan siya nanggaling.
Bukod doon, ay nakatanggap kami ng ilang impormasyon tungkol sa iyo.
Sabihin mo.
Baka buhay pang mga kamag-anak mo para makita ka.
Nung sabi mo?
Tumakas ka sa pamilya Lin. Sa lahat ng mga tao na ito ay inabuso si Lin Yang ng iyong ina. Hindi siya ang bingit ng kamatayan.
Kinuha ang aking dugo. Pinutol ang aking mga meridian. Inalis ang aking konstitusyon. At ngayon pinagbawalan nila ang aking ina sa pamilyang Lin. Sige. Tipunin ang lahat ng mga tao mula sa bulwagan ng mga doktor. At nang sabay-sabay sa pamilya Lin, iiwan ko sira pamilya Lin.
Opo, kamahalan.
Rest in peace, Master Lin. Security, dalhin mo yung babaeng yan dito.
Bakit ka natutulog? Lumabas ka dito! Hoy! Bakit ka natutulog? Lumabas ka dito!
Chengkon, ano mang gusto mo?
Anong gusto ko? Gusto ko mamatay na kayo mag-ina!
Chengkon, ang anak ko. Kapag bumalik siya, hindi ko niya mapapatawad.
Natatakot ako? Natatakot ako? Pero mukhang hindi darating ang anak mo. <laughs> Naglagay ako ng mga patibong dito sa loob ng bahay. Subukan niyang pumasok dito. Sisiguraduhin kong katapusan niya na. Pero hindi ko siya papatayin agad. Babalatan ko siya ng buhay. Susunugin ko siya hanggang kamatayan sa ngalan ng anak ko.
Ang anak ko! Ay anak mo din! Bakit mo ba ito ginagawa? Hindi kita mapapatawad hanggang kamatayan!
Ganun ba? Ako ang leader ng pamilyang Lin. Bakit naman ako matatakot sa'yo? Kutsilyo! Gagamitin ko ang kutsilyo na to para isaksak sa puso mo. Gagamitin ko ang puso mo para ialay sa kaluluwa ng anak ko. Huwag kang mag-alala kapag namatay ka. Susunod din sa'yo ang anak mo dahil yung mahal mong anak, papatayin ko din siya!
Kailanman, hindi kita mapapatawad! Kahit maging multo ako, hindi kita papatatahimikin!
Multo? Kahit multo, hindi na mabagay sa babaeng katulad mo. Kapag patay ka na, ihalo ko ang loob mo sa kanin. At ipapakain ko sa mga asong ligaw para hindi ka na mabuhay pa ulit.
Ano? Lalabanan kita!
Gusto mo bang mamatay? Dahil gusto mo nang mamatay, pagbibigyan kita! Lin Singkwan! Ay! Ay! Ma, ayos ka lang.
Ayos lang si Mama. Umalis ka na dito. At huwag ka nang bumalik pa.
Ma, huwag kang mag-alala. Nandito na ako. Wala nang mananakit sa'yo. Ikaw pala yan, Linmo. Ha! Ang mahal kong anak.
Napakatapang mo para sumugod dito na mag-isa. Lin Qingquan, anong ginagawa mo sa mama ko? Papatayin kita! Kalokohan. Hindi mo nga alam ang nangyayari. Ang yabang mo sa pamamahay ko. Security! Patayin niyo na siya! Gusto kong balian niyo siya ng buto. Pati ang nanay niya. Ngayon din!
Parusang kamatayan sa kung sino mang mananakit sa Heavenly Doctor. Kamahalan, patayin mo pong mga Lin sa Imperial Capital.
Kamahalan? Linmo, walang hiya ka talaga. Hindi mo alam anong ginagawa mo. Tingin mo ba may tutulong pa sa'yo na ikaw ang Heavenly Doctor? Kapal ng mukha mong magpanggap dito pa talaga sa pamamahay ko. Tignan natin ang mangyayari sa'yo ngayon.
Ayusin mong pananalita mo sa kamahalan.
Teka, teka, teka. Di ba ako ang tatay mo? Security! Security! Hulihin niyo siya! Kahit anong tawag mo sa kanila, naubos ko na sila. Kanina pa. Hindi maaari. Imposible. Malakas ang mga tauhan ko. Isa ka lang batang lampa. Paano naubos mo silang lahat? Napaka-imposible.
Linmo, bakit ka nagkukunwari Heavenly Doctor? Malaking kasalanan yan sa pamilya natin. Magmadali ka. Tayo lang ang nakakaalam. Umalis ka na sa kapital. Hindi, umalis ka sa Dragon Kingdom. Magtago ka malayo dito.
Ma, huwag ka mag-alala. Ayos lang ako. Walang mangyayari sa akin masama.
Anong walang mangyayari? Bakit ayaw mo makinig sa akin? Linmo, namuhay ka ng matagal sa Imperial City. Hindi mo sila kaya.
Wala akong pakialam sa kanila, ma. Lahat ng ginawa sa atin ni Lin Qingquan, gusto ko ibalik sa kanya lahat ng yon.
Sabing makinig ka sa akin. Nagkukunwari ka na ng Heavenly Doctor. Bakit ka ba nagpapanggap?
Ma, maniwala ka. Ako talaga ang Heavenly Doctor.
Kailangan mo nang umalis. Huwag mo na lokohin ang sarili mo. Umalis ka na dito. Alis na. Ayos lang ako. Huwag mo na akong alalahanin pa.
Isang anak at isang ina. Parehong tanga. Nakakalungkot, pero walang makakailis sa inyo. Hoy bata, bibigyan pa kita ng pagkakataon. Lumuhod ka at magmakaawa sa akin. Baka pag-isipan ko kung bubuhayin ko kayo mag-ina. Ang brasong yan ay para sa pagkukulong sa akin, pagkuha ng dugo ko, at pagmamaltrato sa akin. Lakas ng loob mong saktan ako. Papatayin kita! Hindi mo ba alam? Ang mga bagay na to, nababagay lang sa'yo. Babaliin ko lahat ng buto sa katawan mo at wala ako ititira. Para naman yan sa pananakit sa nanay ko. Masahol ka pa sa hayop, asawa mo siya at nanay ng mga anak mo. Pako!
Ay! Para yan sa lahat na nabiktima ng kasamaan mo. Naghirap ako dahil sa'yo. Katapusan ko na! Tapos na! Isa na akong lumpo! Simula ngayon, hindi ka na makakatayo pa. Ngayon, kailangan mo nang mamatay. Huwag! Huwag! Linmo, di mo pwedeng gawin yan. Ama mo ako. Kaibigan ko si Yang Jinlong. Pupunta na siya dito. Kapag pinatay mo ako, hindi niya yon magugustuhan. Isa lang siyang governor. Hindi ko siya pag-aaksaya ng oras. Ang yabang mo naman pala. Hindi mo ba alam? Ako ang governor ng Nine Gates ng ilang taon. Ikaw ang kauna-unang naglakas loob na kalabanin ako. Saan ka nakakuha ng lakas ng loob? Kapal ang mukha mo. Kamahalan. Ipaghiganti mo ako. Walang hiyang lalaking yan. Binali niya ang paa at braso ko. Lumpo na ako ngayon. Tulungan mo ako!
Teka lang, Governor. Hindi sinasadya ni Linmo. Natakot lang din siya. Kaya niya nasabi ang mga ganong bagay. Hindi niya alam ang mga sinasabi niya. Pakiusap, patawarin mo siya. Huwag kang magalit sa kanya.
Natatakot siya? Hindi, mayabang siya. Ma, huwag kang mag-alala sa kanya. Isa lang siyang governor. Kumpara sa akin, isa lang siyang maliit na langgam. Anong sabi mo? Matagal na ako nandito sa Dragon Kingdom. Ayusin mo ang mga pananalita mo sa akin. Wala nang makakatulong sa'yo ngayon.
Governor, pakiusap. Maawa ka. Si Linmo lang nag-iisa kong anak. Hayaan mo kami mabubuhay at di na kami manggugulo ulit.
Sino ka para magmakawa sa akin? Kung gusto mong pakawalan ko ang batang yan, papayag ako. Pero sumama ka sa kwarto ko mamaya.
Pero, Governor, matandang babae na po ako.
Wala akong pakialam. Gusto ko ang mga matatandang babae. Mas masaya silang kalaro sa kama.
Pero, Governor...
Bakit? Ayaw mo bang iligtas ang anak mo? Kung yun ang gusto mo, papatayin ko na siya!
Payag ako! Payag na ako! Hanggat papakawalan mo anak ko, papayag ako! Gagawin ko lahat ang gusto mo.
Ma, tumayo ka. Ma, kaya kong ayusin to.
Kahit sa ganitong oras, nagmamayabang ka pa rin. Hindi mo ba nakikita? Nililigtas ko ang buhay mo!
Tama! Mag-away lang kayo. Baka kapag napasarap ako sa'yo, hahayaan ko siya makaalis dito! <laughs>
Ang lakas ng loob mong pagsalita ng ganyan ang Heavenly Doctor.
Heavenly Doctor? Mamatay siya ngayon. Lakas ng loob mo magpanggap na Heavenly Doctor? Dahil gusto mo to, tapusin kita agad ngayon din. Security! Putulan niyo siya ng ulo at ihatid sa Heavenly Palace para makahingi ng tawad sa kamahalan. Ngayon din! Katapusan mo na, bata! Mamatay ka na. Kapag patay ka na, isusunod ko ang nanay mo at lulumpuin. Mukhang kailangan kong ipakita sa inyo ang tunay kong lakas. Para lang maniwala kayo na hindi niyo ko kaya. Lakas? Isa ka lang batang pinalaya sa pamilya namin. Anong lakas na sinasabi mo? Governor, huwag ka magpapaloko sa kanya. Kahit na may lakas pa siya. Ano naman? Malakas din to mga kasama ko. Sa akin lang din sila nakikinig. Isa lang siyang ipis na aapakan ko. Bibigyan kita ng huling pagkakataon. Lumuhod ka at dilaan mo ang sapatos ko.
Pag ginawa mo, baka pumayag ako ng maayos na libingan para sa'yo.
Wag po! Wag po! Governor, pakawalan mo na po si Linmo. Gagawin ko ang lahat para sa'yo.
Ma, huwag kang mag-alala. Ayos lang ako. Bilo, dalhin mo si Mama sa ospital. Aalis kayo? Pumayag ba ako? Security!
Kamahalan, baka madumihan ang kamay mo sa mga ipis na to. Ako na pong bahala dito.
Sige, pero huwag mo siyang papatayin agad. Kailangan ko siya ng buhay. Saan mo ba nakuha ang babaeng yan? Hindi mo ba alam na nadamay ka kay Linmo? Kayong dalawa, wala kayong maloloko dito. Hindi niyo maloloko ang governor. Sumuko na kayo. Ano naman kung magaling kayong umarte? Sa mundong to, mas importante ang lakas. Gawin niyo na!
Akala ko ba isa ka sa mga Nine Commanders? Akala ko ba malakas ka? Isa ka pala takot na aso.
Sino ka ba? Bakit ang lakas mo?
Ang kailangan mo lang malaman ay kapag binastos mo pa ulit ng kamahalan, papatayin kita.
Ako ang governor ng Nine Kingdoms. Kasamahan ko si Zhu Tianzu. Kapag pinatay mo ako, hindi ka niya papalagpasin. Ah, aso ka lang niya. Isa kang aso na nangaapi ng inosente. Tingin mo ba maliligtas ka ni Zhu Tianzu? Ang magagawa niya lang ay lumuhod sa akin. Hindi ka niya masasagip. Walang hiya ka. Lakas ng loob mong insultuhin si Zhu Tianzu. Siya ang chief minister ng Dragon Kingdom. Isa siya sa malalakas sa amin. Ang ginagawa mo ngayon ay malaking kasalanan. Mamamatay ka na! Ah! Bakit mo ko sinaksak? Maghintay kayo. Isusumbong ko kayo kay Mr. Zhu. Ipapapatay kita sa kanya.
Kung hindi dahil sa utos ng kamahalan, kanina pa sana patay. Itong kutsilyo, nasa leeg mo na sana ngayon.
Bakit hindi mo tawagan si Zhu Tianzu? Tingnan natin kung maliligtas ka niya. Hanggang ngayon, nagpapanggap ka pa rin talaga. Sasabihin ko sa'yo. Si Zhu Tianzu ay isang veteranong galing sa Three Dynasty. Kahit si Minister G ay estudyante niya, kung lakas at kapangyarihan ang pag-uusapan. Pangalawa siya sa Heavenly Doctor. Anong magagawa mo para matalo siya? Maghintay ka lang. Isusumbong kita kay Mr. Zhu. Mamamatay na kayo!
Matapang ka pa rin kahit na malapit ka lang mamatay. Tutuluyan kita!
Tama na, Bilo. Tawagan mo si Zhu Tianzu. Sabihin mo na pumunta siya dito sa bahay ng mga Lin sa loob ng 10 minuto. Kapag di niya nagawa ang pinapagawa ko, paparusahan ko siya.
Masusunod, kamahalan. Hello, Zhu Tianzu. Pinapunta ka ng kamahalan dito sa bahay ng mga Lin. Dapat ay nandito ka na sa loob ng 10 minuto. Kung di, mapaparusahan ka.
Ang lakas ng loob mong utusan si Mr. Zhu na pumunta dito. Maswerte pa nga siya na nakita niya ako. Isa yung karangalan para sa kanya. Tingin mo ba talaga ikaw ang Heavenly Doctor? Tinawagan mo pa kunwari si Mr. Zhu. Nababaliw ka na. Lin Qingquan, tingnan mo ang pinalaki mong anak. Mayabang at sinungaling. Ininsulto niya ang minister. Lahat ng to, malaking kasalanan. Tingin niyo ba nagpapanggap ako?
Buksan niyo ang mga mata niyo. Tignan niyo na mabuti. Tingin mo ba maloloko mo kami gamit ang bagay na yan? Hindi niyo pa nakita ang Heavenly Doctor dati. Ano pa kaya ang seal ng Heavenly Doctor? Ha! Ang seal ng Heavenly Doctor? Ang galing mo talaga magpanggap na Heavenly Doctor.
Kamahalan, kung ayaw niyong maniwala, papatayin ko na lang siya.
Huwag muna. Papatayin ko siya. Pero hindi muna ngayon. Gusto ko siyang turuan ng leksyon na hindi dapat inaabuso ang kapangyarihan. Sinungaling. Tatapusin ko ang kasinungalingan ito. Tignan natin kung anong magagawa mo. Yang Jinglong! Yang Jinglong! Tumigil ka ngayon, Tin! Counselor Zhu, buti nandito ka na. Nagkunwari siyang Heavenly Doctor. Nagdala pa siya ng peking seal. Sisiraan ko na sana. Ah! Yang Jinglong! Ano ba problema mo? Anong ibig mo sabihin, Counselor Zhu? Mamaya ka sa akin. Chief Minister ng Dragon Kingdom, ako si Zhu Tianzu. Pamumugay sa iyo, kamahalan. Buti naman at nandito ka na. Nakaligtas ka ngayong araw. Maraming salamat, kamahalan. Ano? Siya? Siya ba talaga ang Heavenly Doctor? Paano siya ang Heavenly Doctor? Hindi ako naniniwala. Bakit nakatayo ka lang dyan? Lumuhod ka! Patawarin mo ako! Hindi ko alam ang ginagawa ko, kamahalan. Patawarin mo ako. Hindi ko alam ang ginagawa ko, kamahalan. Bakit? Naniniwala ka na ngayon? Di ba papatayin mo pa ako? Malaki ang kasalanan ko. Patawarin mo ako, kamahalan. <laughs> Dahil aso mo siya, ikaw nang bahala sa kanya. Masusunod, kamahalan. Ako nang bahala sa kanya. Security! Ilabas niyo siya! Ikulong niyo ang hayop na to! Kamahalan! Pakiusap! Patawarin mo ako! Hindi ko talaga sinasadya! Lin Jingquan, wala ka ng lakas at kapangyarihan. Ngayon, ikaw naman, madami kang ginawang kasalanan. Naisip mo bang darating ang araw na to? Nagsisisi ka na ba? Ang tanging pagsisisi ko sa buhay ay ang hindi pa kita pinatay noon. Ganun ba? Buti naman. Lilo, wala kang ititira sa pamilya nila. Ubusin mo ang buong lahi ng mga Lin.
Masusunod po. Linmo, magugustuhan kaya ko ng mama mo.
Huwag kang mag-alala. Kasal na tayo. Masisihan si mama pag nakita ka niya.
Mabuti naman. Maswerte si Linmo at ikaw ang asawa niya. Maswerte din ako na ikaw ang manugang ko. Linmo, alagaan mo ng mabuti si Jessie.
Opo, huwag kang mag-alala, ma. Simula ngayon, magsasama na tayong tatlo.